Parang gusto kong magdoktor. Binondominium 2. At pag nakahingi ako kay Presidente, isasabay ko na yung Binondominium 3.
Yun. Pabahay.
At ito po yung highlights ni Yorme nung ika 100 days niya. So nabanggit niya yung Binondominium 2 and 3. So dito sa may Delpan Street, ito yung mga natitirang mga informal settlers na
Parang gusto kong magdoktor. Binondominium 2. At pag nakahingi ako kay Presidente, isasabay ko na yung Binondominium 3.
Yun. Pabahay.
Ako po'y naglalahat. Pakinggan niyo't maigi ha. Merong kakayanin, merong papangarapin, merong hihingin.
Meron hihingin. Tama naman.
Pero hindi ako titigil until we achieve those. There are properties of the national government underperforming. And today, to prove to you my aspiration, why am I looking into this? Paglabas niyo po dito, nyumangga lang kayo sa kanan. Diretsuhin niyo bago mag-Quirino. Diretsuhin niyo po. May malaking lote, underutilized, owned by the government. What we going to suggest to the President, itayo ang Bureau of Plant Industry in City Vertical Housing Program, about 4-story, 4 buildings.
Yun, dapat.
That is our going to be suggestion to the national government.
At patuloy natin popondohan ang Land for the Landless program ng lungsod ng Maynila.
Mukhang matutupad na naman ang pangarap ng mga nakatira dito sa kalsada. Eh mabigyan na sila ng relocation. Yan po yung unang Binondominium. Speech na to, na Binondominium 2. At kung pagpalain naman yung Binondominium 3 pa. Ito po yung Binondominium 1. At soon kabayan, naabang natin ng Binondominium 2 nito. Ay nakatira sa Delpan Street. Ito, ang ganda ng tira nila. Nandito na tayo sa Delpan Street. At ito nakikita nyo kabayan, ito po yung barangay hall dati to, na-demolish na. Kasabay ng barangay hall dyan na nakatayo sa harap ng Binondominium. At nabanggit nga ni Yorme itong Binondominium 2. Target nila nito next year. So dito sa area na to, ito yung mga barong-barong dati na nakatayo dito sa Center Island. So ito yung unang batch na na-demolish at yung karamihan dito na bigyan ng relocation ay nandyan sa Binondominium 2. So nabanggit ni Yorme, Binondominium 2 next year, tapos kung papalarin, Binondominium 3. So tatlong pabahay dito, sakto kabayan kasi ko naman to dito eh. Sayang ditong Center Island dito. Naging parkingan lang siya, naging imbakan lang ngayon. Wala pa kasing ginagawa dito eh.
So ito po yung mga natitirang bahay, and then yung mga unang batch na na-demolish, dito lang ginawa siyang parkingan ngayon. So ang Binondominium 1, nabuksan to last 2022 pa. So para yan sa mga informal settlers. Ngayon, ito yung kasama sa goal ni Yorme dito, itong MBN, Minimum Basic Needs. So talagang natuwa si Yorme dito dahil yung mga squatter area, eh, meron na silang mas maayos at disenteng tirahan. So yan po yung Binondominium 1, 15 story, meron 126 unit. Ang bawat unit dyan ay merong 40 square meter at dalawang bedroom. Ang most dense district dito sa Manila ay itong Tondo. Siyempre kasi nandito karamihan ng mga commercial area tulad ng mga bilihin tulad ng Divisoria. So yung mga tao, dito yun sila pumipwesto talaga kung saan malaki yung opportunity na kikita sila. Kaya naman kahit saan ka pumunta dito sa area ng Tondo, mapa Arten, mapa Divisoria, Recto, talagang marami. So ang goal naman ni Yorme dito ay para mabigyan ng maayos na tirahan. Para yung mga ni-squat nila, eh, ibabalik sa dati. Tulad ng Center Island na ginawang squatter area, ayusin na. Yung mga kalsada na ginawang squatting area, papalawakin, ibabalik sa taong bayang kalsada, yung bangketa.